Hello kapatid, kumusta? Kung ikaw yung taong maraming iniisip, maraming tanong sa buhay, sa oras na to, bigyan mo ako ng pagkakataon na ipanalangin kita. Father God, I pray, O God Lord, sa kapatid ko na nasa kabilang linya, sa oras na to, Panginoon, ano mang mga tanong niya, ano mang mga iniisip niya, mga nagbabagabag sa kanyang isipan, Lord, I pray na kumilos ka sa kanyang buhay. Turuan mo siya, O Diyos, sa oras na to, O God Lord. Idantay mo, Panginoong Jesus, Lord, ang iyong kamay sa kanyang ulo, mula hanggang kanyang talampakan, pagpalain mo siya, gabayan mo siya, i-anoint mo siya agad, Lord, kung mayroon siyang naramdaman na sakit, karamdaman sa kanyang buhay, sa kanyang puso na mabigat, Panginoon, Lord, pagalingin mo siya, O God. You are our healer. Walang imposible sa iyo, O Diyos. Ikaw ang Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. Lord, ikaw are aming great physician, O God, our healing God. Kung kumilos ka sa kanyang buhay at Lord, ngayon pa lang, Panginoon, ay matanggap na niya ang kasagutan, ang kagalingan, Panginoon, mo, nagmumula lamang sa iyo, O Diyos. Thank you. We give you praise, we give you all the glory. In Jesus' name, amen.